Good morning, everybody. Today, bibigyan ko ng mga prutas yung mga alaga ko. Every week kong binibigyan yan. Pero lately, siguro mga 2 weeks. 2 weeks nang hindi ko nabibigyan ng mga prutas yan kasi may mga bagyo tapos na may busy kami nga panahon. Kaya pupunta ako ng palengke ngayon. Walang lumang saging eh. Bibili na lang ako ng bago, saba. So, samahan niyo ako. Bibili tayo ng saba na saging para pakain sa mga alaga.
Okay, nandito na tayo sa ating destination.
Idagdag sa pagkain ng mga alaga.
Dali lang, bababa lang tayo. Mga lakatan to, lakatan. Mga hindi pa hinog. O kailangan natin saba, saba na hinog. Masasarap to pero kailangan natin talaga eh para sa mga alaga. So, lipat tayo dito sa kabila. Ayan, nakapagpatimbang na ako. Mga super saba. Ang lalaki, grabe. Sobrang laki. <laughs> Lalaki oh. O, ito na, meron na tayong nabili. Let's go home.
Okay, everybody. Meron na tayong nabili. Laki eh. Super saba. <laughs> Hindi lang basta-basta saba. Super saba. Ang lalaki oh. Parang doble ng saba na ordinary eh. Ayan. So, chop-chopping ko na to.
Oh, tingnan nyo naman. Talagang super saba. Ang bawat isa ganito kalaki. Oh, ayun ang kamay ko. Ang laki. Parang mangga. Hindi pwedeng isang manok, isang pirasong saging. Mananawa. <laughs> Tinatanggalan nga natin ng pagkasawa sa pagkain yung mga alaga eh. Tapos biglang <laughs> magsasawa sila sa saging. Ang laki. So well. Yan, na-chop ko na. Hindi ko pa naubos oh. Yan pa yung marami pa oh. Gagawin ko rito, piprituin ko to. Masarap yan. So well, ngayon na chop-chop na. All we have to do is mix isang Yakult para merong probiotics yung saging. Lagay na natin yung simutin. Tapos, halu-haluin para matanggal sa pagkakadikit-dikit. Nakakatulong din yung Yakult na para hindi nagdidikit-dikit yung mga saging. So, umpisahan muna natin ang ating mga bulik. So, ang gagamitin ko, itong maliit lang. Ito lang ang pang... Tapos level lang, level. Ayan.
Yan na. Yes. What can I do for you? Pagkain ng manok yan, hindi yan para sa'yo. Yan, level lang. Tapos hahaluin ng konti. Siyempre baka bumaba yung Yakult. Tapos kukuha ng heaping tablespoon. Sigurado, gutom na to. Ito yung pinakagutom sa lahat eh. Mabilis lang niya mauubos yan. Matakaw yan eh. Ito naman aking mga bulik na bagong pungos. Bagong pungos. Ubos na. So, ang tubig naman nila, plain water lang. Hindi ko sila lalagyan ng vitamins ngayon. Para refreshing lang sa kanila. Ubos na. Ayan, dapat ganyan para hindi sila nananawa. Okay. Next, yung mga nasa harap, sila naman ang kakain. Ito muna mga boys. Batman, Baby G, si Rudy, at saka si Scarface. So, yung nahulog. Mamaya ko nalagyan yan, sabay-sabay na. Para hindi maging soggy. Tapos next, lahat na, ano na, successor na lahat sila. Yan. Ngayon meron na lahat. Yan. Unang ko nalalagyan yung mga nandito. Yan, meron na lahat. Yan. So, pakain na doon sa harap. Alright. Ito na. Okay, let's begin.
Ito. Mamadali to, alam ko. <laughs> Laking subo eh. Oh. Grabe. Ito naman. Nahihiya ka pa. Sige, dito ako sa malayo. Medyo mailap siya eh. Tapos dito naman sa mga breeders. Ito pa. Para hindi kayo nag-aagawan. Yung dalawa, oh. Ito maganang kumain tong dalawang to. Nakakatuwa silang pinapakain. Sige, baba ka na. Para makakain ka na rin. Itong aking si Blue. Oh, dito ka na, kain ka dito. Yun. Ano pagkain doon? Blue? <laughs> Ikaw naman. Si Scarface. Sige, kayo naman. Mga nagmamadali, gang. Kayo, oh. Tuwan-tuwa sila, oh. <laughs> Halos mabulunan, eh. Ito yung isa. <laughs> Nagtatawag ka pa, kumakain na yung tinatawag mo. Dito naman sa kabila. Siyempre si Rudy. Ayan si Rudy. O, kain ka na dito. Ayan yung pagkain mo. Oh. Go, kain ka na. Bo? Sarap, ano? Kayo naman. Ito.
Gusto nyo pala saging eh. <laughs> Gusto nila yung saging, oh. Nasasanay na din sila eh. Ang aking Queen Bee. Ang aking si Queen Bee, oh. Oh. Butcher. Tinatanggal mo pa sa kainan, nadudumihan lang eh. Hindi mo itong kumain, oh. Napakasosyal, oh. Rekta lang sa, ano, kainan. Ikaw eh, dinadala mo pa rin sa may lupa eh. So well, mga kaibigan, nag-enjoy ang mga alaga ko. Sana kayo din nag-enjoy sa panonood sa pagpapakain ko ng saging na may Yakult sa kanilang regular na pagkain. May kasamang saging at Yakult. Hanggang sa susunod na episode. Paalam. O, tahimik na sila lahat. <laughs> Busog na.